Iba na dito. Giniba na. Kaya nawala na yung ano dito. Lumang bahay. Ang ganda pa naman nun. Baka babaguhin pa tong off-ramp. Wala na. Magandang araw po ulit sa inyo. June three na ngayon. Update ulit tayo ng N L E X S L E X Connector Road. Ito, nasa ano tayo? Magsaysay Boulevard westbound. Tingnan muna natin to. Nasa tapat tayo ng Silk Residences. Dito yung nagkaroon ng karinderya. Ayun, wala na. Ayan, natanggal. Ang laki pang ano nito. Ang laki pang bakanting lote to. Kung siguro nagtuloy-tuloy yan, pwedeng pwedeng sakupin to. Na, dito nagkaroon. Nawala na. Ayan, ito. Tingnan niyo kung gaano kalaki. Ayan. Wala naman talagang karinderya dati dito. Pwedeng lumaki yun eh, no? Mga kabayan. Ano, nagtitrim ng mga ano, halaman sa Center Island. Ang G P S. Bagong asfalto na yung sa eastbound. Medyo naka ano na siya, nakataas na. Mababa lang kasi sa eastbound. Ito wala pang asfalto. Tingnan natin kung ano na yung mga bago. Ayan. Ayun, malinis pa rin. Ayun, walang kalat.
Wala pa rin asfalto dito. Nakita ko rin to nung isang araw. Wala pang ano, bakod sa parte na to. Ganito pa rin. Meron pa rin natirang mga pader. Ito yung nakita ko ng isang araw. Hindi na talaga siya renovate. Giniba na. Kaya nawala na yung ano dito. Lumang bahay. Ang ganda pa naman nun. Ayan, meron nang nilagay na karatula ng South Commuter Railway Project. Ubos ang bahay, napulbos. Ayan na. Kinukuha na lang yung mga debris. Baka babaguhin pa tong off-ramp. Wala na. Mga ito rin. Gibain din. Yung mga bahay pang kasunod. Sa eastbound naman tayo. Ang taas pa nitong drainage. Tataasan pa tong asfalto. Eh, bagong asfalto na to. Inaayos yung drainage saka inaspaltohan. Ayan. Ay, hindi pa nagagamit yung pedestrian lane, burado na. Ah.
Ganito na dito. Bagong pintura na rin pala to ng, ano, ng brown, yung Center Island. Pumasok ulit tayo dito sa Eskinita, papuntang Teresa Street. Yung double post dito. Mm. Double post. Ito. Ako, marami pa talaga. May giba pa yung mga yan. Inaayos yung ano, nililinis yung drainage. Nagde-declogging dahil tag-ulan na. Ay, binakbak rin dito. Eh, simula na rin gibain. Okay, dahil gigibain pa itong mga to. Papuntang Teresa Street. Teresa Street na. Ito, meron na rin ano dito, cage bar. Ayan na. Dito rin. Dalawa na. Ito na.
Ito, naglagay muna ng temporary na walkway dito sa kanan, papunta ng Anonas Street.
Kawasak-wasak ang crossing. Ang tumbok niya, P U P.
Ayan natin. Ayan na. Ayan, hindi pa rin binabaklas yung riles. Ang dami ng mga ano dito. Cage part. Kalalagay pa lang ng isa. Oh.
May nilusutan tayo dito ang kalye papunta ng Altura Extension. Ayan, giba na.
Hmm. Iba na dito.
Hmm. Yun yung papuntang Teresa Street.
Dito, giba pa rin yan. Ayan, pang ano na, pangatlong span na ang nalagyan ng mga girders. Hmm. Giba pa to.
Makalagyan din to ng mga pader katulad sa Antipolo Street. Ang laking bakanteng lote ang nagawa dito sa ilalim ng expressway.
Meron na mga girders. Pangatlong span galing ng eastbound.
Pag walang mga gwardiya dito, pwedeng, pwedeng bahayan to ng mga street dwellers, ng mga squatters.
Balik ulit tayo para makita nyo. Ayan na. Eastbound na yan. Ha?
Meron na palang mga yero yung isang bahay sa kanan.
Ah.
Gigibain pa itong mga bahay dito sa kanan.
Ito na yung pangatlong span. Yan.
Dito na rin gagawin ng South Commuter Railway Project sa tabi ng N L E X S L E X Connector Road, kapalit ng Philippine National Railway.
Ito. Ito yung pang-apat na poste, panlima.
Wala pang tinatanggal na mga riles dito.
Natin dito sa Anonas Street. Yan.
Dami nang nailagay ng mga cage bars.
Hmm. Ayan, papunta na yan ng Paco Santa Mesa Road. Ayan, may project pa dito ang Maynila. Na. Karoon na ng ano dito, harang. Ayun. Ito yung release. Ayun. Ayan. Gigibay na sigurado tong tunnel. Yung viaduct. Ayan. Ito yung papuntang Paco Santa Mesa Road. Ayan, nagkaroon na ng swimming pool. Gibain na to. Kung hindi naman lalaparan to. Dahil merong proposal na gawing B R T system yung ilalim ng P N R N S C R. Ayan. Ayun o. Uh, mga condominiums pala to. Sarado na pagdating dito. El Pueblo, Manila Condominium.
Ito yung mga buildings na nakikita sa Paco Santa Mesa Road.
Walang lusutan papunta ng Paco Santa Mesa Road. Ayan.
Ayan. Pabalik tayo ng Valenzuela Street. Ayan, naglagay muna ng ano doon, temporary na daanan. Ayan, sarado. Ito, Beata. Ayan, sarado dito. Paco Santa Mesa Road, papunta ng Zamora Bridge. Nagawa rin pala yung drainage dito. Ayan. Mas nila kaya na yung mga drainage. Pwede rin pwede na magtanim ng mga puno dito sa gilid ng sidewalk. Ayan. Ayan, pwede nang gawin, ano? Tree line. Dahil nandito na yung drainage sa ano, sa outermost lane. Ang laking gawa rin pala dito. Ayan.